Lalaga po ng munggo, panghapunan po. Si Taran po ay may dala pong luluto naming ulam. May kamatis po, panlagay po sa munggo. May malunggay, nanguha na din po siya, at saka po may karneng baboy. Ayan. Nakulo na. Yan po yung aking pong papalambutin po. Yan po ay munggo. Nilalaga ko po. Ito po yung aking pong babaakin. Tatanggalan ko po ng buto. Saka ko po hihiwain na maliliit po. Lalaki ng kamatis, ano? Gano'n na ang kilo ng kamatis? Tara.
51 na eh.
51 na. Malalaki naman. Magaganda yung kamatis. Yan po, atin pong huhugasan po yung kamatis. Tatanggalan po natin ng buto. Tinatanggalan ko po ng buto. Yung tubig na nasa diretso.
Tapos na po yung aking hiniwa pong kamatis. Ito po naman karneng baboy po. Hindi po yung karneng baboy, hindi ko na po pinakita paghihilis. Po yung karneng baboy, akin po munang babanlawan po. Ayan. Hindi pong papalambutin. Baka po matigas na karneng baboy po yan. Salamat nga po pala, Tita Lete, sa mga padala mo po sa akin, lalo po dito sa iyo pong kawali. Lagi ko po napapaglutuan. Salamat po sa lahat ko pong sponsor, viewers, yung po nagbibigay po sa akin. Madami, madami pong salamat. Ba't ako po ay maggutay-gutay na po na itong malunggay. Lalat natin yan. Taran itong malunggay.
Lahat mo na, para masarap.
Lalahat ko daw po itong malunggay.
Ako munang pinapakuluan yung karne, baka yun magantay. May edad na baboy ay. Hindi ko din direkta paggigisa. Malambot na po. Akin na pong papatayin. Malambot na po siya. Yung nilaga ko pong munggo. Ng langis. Atin na pong maigisa. Lagyan po lang natin pong kaunti. Ano po, ano po nilagay yung rekado. Ano pong hahaluin para po paparehas po silang magkakaano. Tamang-tama pong namumula-mula na po yung karne. Para po naiigisa. Lagyan po natin ng asin. Ate kay bihis.
Sa birthday yan po.
Ah, sa birthday yan. Sino kasama mo, Bibi?
Si ano po, si Tita Lani po.
Ay po. Ay, natapon na po. Naputok po. Akin na po lalagay po itong munggo. Nangangatalsikan pa po ako. Yeah. Atin na po ang ginigisa. Po, akin po papakayot, akin po ilagay din po yung kamatis. Yan po, atin na po ilalagay yung kamatis.
Bibigyan ko po yung aking pong dalawang anak ng ulam. Dinadamihan ko na po ng luto at sila po yung akin na pong binibigyan na lang po. Hanggang pong akin po natin pagkulo, ako po muna ay maghuhugas po ng pinggan. At nakulo na po. Ang aking munggong niluluto po. Ayan, maya-maya ko po ilagay yung malunggay. Hindi pa po luto itong kamatis. Ito po ay may rekado na. Kompleto na pong pampalasa. Lagyan ko na po. Yan, at na po lalagay yung malunggay. Akin pong hahaluin. Yan, mainit nga po. Super init dito sa amin. Nilalando ko po lang yung dahon po ng malunggay at ito po ay luto na. Papatayin ko na po ang apoy. Luto na po ang aking gulay, ginisang munggo. Luto na. Ano po, dadalhin ko na po kana Madel. Madel! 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 Oh, ang ulam ninyo. Yay, munggo.
Salamat po.
Init, mainit. Dali mo na ito. Mainit. Ano ito, Tutoy? <laughs> Eh, si Tutoy may na umupo.
Ayan po, dadalhin ko na po kay Isil. Isil, oh, ang ulam.
Salamat po, ma.
Nasa kuna. Ang mag-ina. Ang indaga. Ano na rin ulam? Ari ka nang kumain. May sabaw, bibi. Oh, natakap na. Oh, kakain na ikaw, baby. Oh. Ati ay munggoy ang hilayan ng sabaw. Ay, bibit, malambot.